Eto mga sir, meron tayong ano gagawin, ibababa sa L300. Chicheck natin kasi bigla na lang itong namatayan si sir ng makina. At nung papaandar niya na, nagsiputukan yung mga fuse. I-check natin kung bakit. Itong motor na ito yung ano, Click na version 1 to mga sir. Legendary ng Click na version 1. Ayan. May check natin. Sige, dito muna sa gilid. Check muna natin. Wala na yung araro ah. Check natin ito mga sir, kung bakit pumuputok. Ayan, wala na rin yung sa ilalim. Pero maya maya, i-check natin maya maya. Pasok natin sa loob. Ay, ito na. Pinasok na natin yung motor sa loob. At ito troubleshoot natin ito. Kung ano problema na ito. Ay na pumuputok yung 25, 24, 30, 23.
Ko alam, boss eh. Basta sa may bandang kanan na ano, boss, sa dulo.
Oo, doon na pumuputok.
Ay, kaliwa, kaliwa sa dulo.
Kada padjak mo.
Oh, puputok. Tapos palitan ko na naman jumper, puputok na naman. Pag nilagyan ko wire.
Puputok. Sige, sunod mo yung ano, ito, yung headlight. Tanggalin na yung headlight kasi pumuputok yung fuse.
Tapos pag pinihit mo yung tik, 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 gumagano lang yung push start. Mo na lang, ibalik mo na lang. May wire dito na balon, kaso nilagyan ko na lang ng tape.
Oo, sige. I-check muna natin.
Oo.
Hindi yung 25 ampere yung pumuputok.
Ito sir, oh, yung mga putok sir. Ito sir.
Ba't 10 ampere na lang yung nakalagay dyan?
Kasi sir, wala na eh. Andun yung ano eh. Yung ay, tatapon ko na yata. Yun yung pumutok sir.
O sige, mamaya check natin. Pag mababa kasi sa amin ang nilagay, puputok talaga.
Oo.
Pero check muna natin. Baka kasi may problema yan sa wire.
Dati kasi sir, ang alam kong history na ito sir, ito.
Oo, dumidikit.
Oo, ito. Tapos, pag inano mo, gumagano lang, galawin ko ulit, okay na naman yung push start.
Mandar.
Yung history niya nung binili ko. Sinabi naman nung may-ari, nung binili ko to.
Sakit ng ano yun. Ang mga click. Mamaya, buksan mo natin. Magmimerienda. Ito mga sir, tanggalan natin yung headlight niya. Tapos, napansin natin kaagad dito yung wire na to. Yan, sobrang nipis.
Yan, sobrang nipis nito mga sir. Ang layo ng sa original. Tapos ayan. Yan, bakbak na. Napakadelikado yan mga sir. Maaaring sirain yung ECU nyo dahil dyan. Kaya kung sakaling ganito or nasunog yung ganito nyo, pinakamainam na huwag nyo munang papalitan. Kasi nariremedyohan yan. Nahihinang, kung sakaling ito ay nasisira, tinatanggal ko na to, hinihinang ko na to dito sa loob. Mas tumatagal pa kaysa yung bibili kayo ng ganito, sayang yung pera nyo nito. So kaya doon, no? Kaso wala tayong pamalit. Kasi useless to mga sir. Hindi natin pwedeng gamitin to. Umiinit to. Ngayon pag uminit yung wire, dahil nga hindi siya branded, magdidikit to. Sisirain nyo lang to, tapos susunugin nyo yung motor nyo. Saka yung nilagay sa 25 ampere, dito kasi yung 25 mga sir. Naging 10 ampere na lang, kaya puputok yun. Tapos yung mga hibla ng wire, naiwan doon sa loob. Kaya i-check muna natin
Baliktad din yung ano.
pagkakalagay. Yan. Tapos dito, baliktad din yung pagkakalagay, no? Ito. Baliktad. Dapat hindi po yan dyan. Ang original na slot nito o yung lagayan, makikita nyo dito sa ano, ilalagay nyo yung ito, dapat sa green. Yan, sa green dapat dito sa pinakababa, doon. Dito. Pagka makikita nyo naman yung pagka tinanggal nyo yung ignition coil, green saka itim. Itong yellow na may guhit na green, dapat sa green yan. Ito namang isa, dapat sa black. Yung black na may guhit na puti. Ito. Dapat sa black nyo ilagay. Baliktad yung pagkakano. Kaya hindi yan mag-start. Kaso pero problema natin itong ano, itong isa. Yung wala tayong available. Yan yung delikado. Tapos ilalabas natin yung ano, battery harness kasi i-check din natin yan. Yan. Isa rin sa napansin natin mga sir, ito. Pinutol yung ano, yung wire ng stator natin. Yan, tatlo yan. Pinutol. Napakadelikado yan mga sir.
Ito, binaratan din ito.
Yan. Tapos pagka ganito yung ano, harness nyo, na wala na yung pinaka safety ng wire. Parang ganito. Yan. Pero nalagi ito sa ano, sa pagkasira ng ano, ng motor mo. Kasi ulan, ulan init, ulan init, hanggang ng ganon, hanggang sa nagba-vibrate yung motor. Itong wire na ganito, maaaring maggasgasan parang dito, parang dito. Meron diyan sa ilalim eh. Posibilidad na ano, na mag short circuit.
Masisira yung ano, yung ECU mo lagi dyan. Kahit bagong palit, after mga buwan, yan, sunog na naman. Kasi yung mga ganito. Yan, wala na sa safety yung ating wire. Yan, alam nyo naman si Click mga sir, na medyo sensitive na sila ngayon. Wire lagi pinaka-importante.
Ang galing mo.
Yan, pinagtatanggal na natin. Chinek na natin.
Ayun, may naiwan na tornilyo ay sa ilalim.
Yan.
So, ito yung tama niya. Buti hindi dumikit.
Yan. Tapos iwasan nyo rin ano, magkaroon ng malaglagan ng tornilyong ganyan.
Walang tumama.
Kasi hindi nakalagay dito. Buti walang ano, hindi sira yan. Kaso sir, kailangan natin yung pinaka ano, pinaka harness mo dito, yung socket. Kasi kung gagawin natin to, useless lang din. Mapapaandar natin to, kaso hindi.
Yung ganyan, sir.
Kasi napakanipis nito.
Ano ko na sa ano, sir?
Ha?
Nagtitingin-tingin ako sa Facebook, sir. Kahit yung ano lang.
Battery harness to. Ayun, ECU harness.
Sa sige sa akin.
Ganito ba, sir? Oo. Ano ganun sa akin, eh.
Ito to. May gamit, dapat may ganyan. Yan, hanap pa ng ganito.
Sama mo lang ito, mura lang din naman na buong makukuha. Kasi dito sa headlight, wala na rin ito.
Wala na rin. 5,000 kasi yung assembly nito eh.
Sunog na ito.
Hindi, okay na yan.
Kaya yung lock nito, putol na rin.
Baka wala pang budget.
Lock nito.
Ano na lang, delikado to sir. Kasi kung
Mumura lang din naman.
Oo nga eh.
gagawin lang din natin to ng ano, pangsamantala, useless. Baka mamaya pag uwi mo galing sa shop, susunog na yung motor mo eh.
Kaya nga po eh.
Siyempre, ayaw ko naman di salang-alang yung ano, ECU mo. Dahil, sana nga.
Pero okay pa yung ECU yan, sir?
Kasi mas maganda ma-check muna natin. Eh, siyempre, bago tayo mag-usga ng ECU, yung wire muna lagi yung chine-check natin dyan.
Sige, sir.
Yan, pinagkakalkal yung ano, wire. Kaya hindi na tayo yung nauna dito mga sir. Galing na sa ibang shop. Basta tatandaan nyo lang mga sir. Huwag nyo lang kakalkalin. O sakaling kalkalin nyo to, yung cover ng wire natin, ibalik nyo pa rin. Tapos balutan nyo ng ano, maigi. Balutan nyo ng ganyan, tapos ibalik nyo pa rin yung pinaka nakayakap sa wire. Kasi laking tulong yan. Kaya ginawa ni Honda yan. Kasi nakasuksok lang dito. Hindi siya tulad ng mga dekarburador. Kahit ganyan rin mo sa karburador, ang masisira lang doon, yung CDI lang, may magkano lang CDI. Pero yung mga phase out na rin, mahal na rin yung ano,
Ang ito. Labas mo na papunta dito.
CDI nila. Kaya ito, tatanggalin natin ito. Check muna natin lahat, tapos papabili tayo na ano, ng ECU harness. Ito to, papabili tayo. Kasi delikado to mga sir.
Ito yung ground control.
Yeah, you know. Eh, tag-ulan na ngayon, kaya hindi ko isasapalaran yung ganito.
Kawawa naman yung customer natin kapag ka nirepair lang natin yan. Baka mamaya pag uwi, masira.
Sir, 1.5 daw to. Buo na raw to.
Buo na yan.
Tingnan mo muna yung ano, pinaka
Pang version 1 yan.
Kano.
I-picture mo to sir, baka meron ka to, isabay mo na lang din, kamo.
Buo na.
Yan. O sa 1.5, panalo ka na doon. Basta tatanungin mo lang din lagi yung ano, history. Baka mamaya, pan, delikado, delikado na rin. Ito na mga sir, dumating na yung second hand harness na nabili ni sir. Kaso yung nabili niya ay yung walang ISS. Pwede naman natin gamitin yan sa merong ISS. Yan, tinatanggal muna natin yung harness niya at ililipat natin yung harness na nabili niya. Kasi goods naman yung nabili niya kaysa yung sa kanya. Para makita natin kung aandar ba siya o meron problema pa sa ECU. Kasi alam niyo naman, pero ano, lahat na puro ano, putol-putol na. At pumuputok na yung fuse. Ikot na ikot. Kaya tanggalin mo natin yung mga harness niya. Ito na mga sir, naikabit na natin yung harness niya. Ito yung harness niya mga sir. At ito kasi meron siyang answer back. Yan, ito yung sa kanya mga sir. Pwede niya gamitin yan. Kung non-ABS o ng ano, non-ISS yung sa inyo, pwede yung gamitin to. Pero kung sa inyo, wala din naman, pwede nyo gamitin din yung ano, kung meron kayong ganito, pwede nyo ipalit yung walang ganyan. Yan. Tapos ito. Yan, kapag na uli. At ititesting natin. Ayun, oh, tumunog na yung pump. Yan, walang check engine. Ayan, manda na. Ayan, tunog ng makina niya, kargado. Ay, hindi pala. Galing karga pala to.
Yun lang, ano, nakagawa ko na rin.
Yan. Galing karga to. Yung tunog na yan, ano, maaaring sa rocker arm or sa valve guide yan mga sir. Ayan, manda na. Tapos hindi nasira yung ECU mga sir. Ka-problema lang to sa ano, sa harness. Kaya pagka once na ano mga sir, wag niyo kagad na ano, babalatan kung hindi pa kayo sure. Example dito, ayan.
Kailangan pang putulin. Baka daw nag-corrosion yung wire. Madali lang din naman itong mag-check mga sir eh. Lalo kung ganito kalaki yung mga wire, malabo nyo pang mapa-corrosion to. Kukorrosion lang yan. Dito. Dito. Yan yung mga nagko-corrosion. Pero dito sa loob nito, malabo po yan mga sir. Kasi laki. Kaya dapat huwag nyo lang puputulin. Yan. Ipuporman lang natin tong wire niya. I-intact natin lahat. Pati ito, babalutan natin uli yan para hindi magano, dumikit sa chassis. Tapos yan natin ito. Ayan na, naibalik na natin yung battery harness niya. Tapos ayan, pinoporma ni Kapulong yung ating wire sa taas kasi meron siya nakalagay dyan na, ano, na busina. Ini-intact niyang mabuti. Para naman na gagamitin ni sir yung matagal bago magkaroon ng problema uli sa wire. Yan, nilagyan natin ng ganito. Yan, protection yan sa wire natin hanggang dito yan sa pinakadulo mga sir, sa baba. Yan, after ng ano, ng wiring, narinig nyo naman na umaandar na. Yung valve guide naman yung isusunod na ano, gagawin dito. Tapos ito, ipoporma din yan, aayusin din yan para sure bull. Ito na mga sir, nakalasan natin yung makina. Naibalik na rin natin yung mga flarings niya, na-intact natin lahat ng wire. At kinalas natin yung makina dahil sobrang ingay. Ngayon, nung pagkakalas natin ng makina, ayun, puro replacement pala yung makina niya. Parang galing sa karga ito mga sir, parang binuo lang, parang may benta. Siguro yung ito si sir, na-excite sa pagkabili sa motor, hindi na na-double check. Kaya kung sakali kayo bibili ng motor nyo mga sir, napaka-importante may kasama kayong mekaniko para mag-check. Kasi kayo lang din magsasuffer niyan mga sir. Kung nabili niya na ito ng ano, 44, 40. 44 yung pagkakabili niya dito mga sir. Click 152 mga sir. Na version 1 pala. Kaya may ISS. Saka yung ano, yung parang answer back nung nagpalit tayo ng harness. Medyo mataas pa yung pagkakabili. At parang may history na rin to ng ano. Parang natuyo ng langis kasi sobrang itim doon. Kaya yun, magpapalit tayo ng block. Kasi nung nakita natin, may gasgas yung block. Ngayon, low budget si sir. Meron tayong block dyan na pwede natin ibigay. Block, piston, piston ring, valve cell. Pati yung cylinder head, aftermarket na rin. Kaya isa rin yan sa papalitan natin. Kumbaga, bibigyan na lang natin si sir ng isang cylinder head na original. Second hand siya, goods na goods, original, pero hindi siya brand new. At least good na goods po yun. Walang problema po yun.
Yan, ito yung ilalagay natin. Malinisan na rin natin. Yun na lang yung problema natin. Yan, papalitan natin kasi local. Yan, bago na rin yung water pump niyan. Kaya abangan nyo na lang yung ano, yung pangalawang video natin sa muling pagbuo natin dito sa makina nito. Yung mawawala yung ano, yung lagitik. Saka rocker arm din pala, magpalit tayo.